Sino ka? Hala, uy, sino yun? Hala, sino yan? Uy, parang pa, Miss Lilith. Si Lilith to. Ah, ano nangyari? Sino bang humabol sa'yo? Sabi ko na nga ba, baka yung matanda? Diba? Ay, mga idol, sabi ko na nga ba? Oh, sandali. Hala, ano to? Uy, hala! Oh! Uy, yung matanda! Oh! Hello mga idol, it's me again, Choy ENATO Ghost Hunter. So welcome back naman po dito po sa ating channel. So sa hindi pa po nakapag-subscribe at napanood nyo ang video na to, syempre huwag kalimutan i-subscribe din yung mga idol at i-click ninyo ang notification bell para palagi po kayong updated sa lahat ng mga bago nating mga upload. So for today's video mga idol ay mag-update ulit tayo, no? Pupuntahan na natin talaga yung bahay ng babae. Kasi po nung nakaraang vlog natin, kung napanood ninyo, medyo nahilo siya at nagsusuka. Talagang may nangyari sa kanyang kakaiba. So alamin po natin, update tayo sa lahat ng nanonood ngayon. Yan, manood po kayo hanggang sa dulo ng video na to. Samahan niyo po ako. Sa lahat ng mga hindi pa po nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo. So tara, update tayo ulit. Samahan niyo po ako mga idol. Tara, let's go. So yun, mga idol, puntahan na natin yung bahay ng babae, no? So bago ang lahat mga idol, diyan ako galing kanina. Umakyat ako papunta dito. Ayan oh. Ang ganda ng view. So diyan daw sa kabilang bundok mga idol. Diyan. So nakita nyo sa kabilang bundok na yan. Marami daw mga aswang diyan. Marami mga aswang. Marami daw sabi nila. Pero hindi pa ako nakapunta diyan kasi medyo malayo yan, no? Malayo po yan mga idol. Hindi pa ako nakapunta diyan. So sa lahat ng mga viewers natin na palaging nanonood at nag-aabang sa vlog ko, shout out sa inyo at maraming maraming salamat. Ano to? So sana po pa-share ang video na to at sana panoorin niyo po ang vlog ko hanggang sa dulo ng video na to. Gaya po ng sabi ko, kung napanood niyo ang vlog na to at hindi kayo nakapag-subscribe, mag-subscribe na kayo mga idol para ganahan naman tayo na mag-vlog kasi marami tayo dito. Happy-happy lang po tayo, no? So para sa inyo to, update tayo at marami nagsabi na balikan na natin yung babae kasi nung nakaraang vlog natin mga idol, nakita nyo naman, di ba? Nagsusuka siya at parang hilo, parang sign na parang buntis. Pero dapat punta natin talaga sa mismo sa bahay niya kung totoo bang buntis si Lilith. Samahan niyo po ako. So siyempre dadaan tayo dito bago tayo pupunta doon. Kasi marami po tayong dadaanan eh. No?
Dito. So ayun mga idol. So samahan niyo po ako ha. So sana hindi suportahan niyo ako mga idol. Sobrang napapagod na ako dito. Parang susuko na ako. Ayan. So gusto ko lang sabihin talaga sa vlog na to. Gusto ko lang ipalabas yung saloobin ko. Sa totoo lang po mga idol, gusto ko nang sumuko. Gusto ko nang nag-iba ng content na hindi na ako pupunta dito kasi marami pa akong pupuntahan. Pero ang dami kasi nag-request. Maraming nag-request na balikan daw natin yung babae, i-update natin yung babaeng maganda, kumusta na ba? So, kaya ginagawa ko to para sa inyo. Pero sa totoo lang mga idol, parang ayaw ko nang talagang susuko na ako eh. Kasi nakakapagod. At ang layo dito. Tapos, kapos pa tayo sa pera. Parang ganun. Pero patuloy pa rin tayo sa ating pag-vlog. Yun po yung gusto ko lang ba yung maraming manonood dito. Talagang ganado naman tayo mag-vlog kasi talagang nakakapagod dito sa bundok. Tingnan nyo naman, di ba? Oh, malayo. Mga, oh, nasa tuktok pa tayo. Yan. Pag-akyat pa lang mga idol, sobrang nakakapagod na. No? 2 oras ka magpunta dito. Biyahe ka pa ng 2 oras. Pero patuloy pa rin tayo, no? Kaya nga laban lang. Kaya samahan niyo ako ha. Samahan niyo ako. Siyempre, dadaan tayo dito ngayon para papunta sa bahay niya. Kasi nag-iba siya ng bahay mga idol, nag-iba. Ano? Nag-iba ng bahay yung babaeng maganda kasi binalikan yung matanda. Ayan. Gusto ko lang ipaliwanag to ha. Muntik ko na makalimutan. Nag-iba kasi nung babaeng na maganda mga idol si Lilit ay nag-iba po ng bahay. Kasi binabalik-balikan daw ng matanda. Ngayon, pupuntahan natin yung bago niyang bahay, no? Kaya medyo parang na-trauma daw si Lilit. Kaya pupuntahan natin nung nakaraang vlog, nagsusuka siya. Alamin din natin kung buntis ba talaga siya. Kaya samahan niyo po ako. Tara. Samahan niyo ako dito. Medyo malayo pa tayo. Ay, ang dami ng mga damo dito.
God. Ano yun? Parang may... Saan yun? Parang humingi ng tulong. Sino yan? Ha? Sino yan? Sino ka? Hala, uy, sino yun? Hala, sino yan? Uy, parang pa... Miss Lilith! Si Lilith to! Humingi ng tulong! Bakit ka nandito? Miss Lilith, bakit? Ano nangyari? Bakit ka humingi ng tulong? Hala, parang may kasama siya. Sino yan? Ha? Hala, sino yan? Humingi siya ng tulong. Miss Lilith, bakit? Miss Lilith. Uy, siya nga. Ano nangyari? Ay, Diyos ko. Bakit ka nandito? Papunta sana ako doon sa bago mong bahay. Ha? Ano nangyari? Sino ba humabol sa'yo? Sabi ko na nga ba, baka yung matanda? Huwag ka. Ayun mga idol, sabi ko na nga ba. Oh, sandali. Hala, ano to? Uy, hala! Oh! Uy, yung matanda! Oh! Sabi mo, papunta ko sa kulit. Hala. Nangyari? Kaya pala tumakbo yung babae. Si Lilith dahil hinabol pala. Ha? Bakit mo siya sinundan? Hindi ka na makakatakas ngayon. Sa Patris Benedicti, Kusangkrasit mihilok sondrakusit mihidok sa badiri turo sa tana. Nangkong so divina sansa malakwelevas ipsibinin na bibas. Kahit araw ngayon mga idol ha. Kawawa yung babae. Kaya pala sinusundan si Miss Lilith. So ngayon, hayaan na natin. Si Miss Lilith. Saan kaya siya? Iniwan ko dito. Hala! Wala na. Saan na siya pumunta?
Miss! Miss Lilith! Saan ka na? Ha? Wala mga idol. Huwag ka magtago. Miss! Huwag kang mag-alala. Nandito na ako. Tutulungan kita. Sana siya mga idol. Nawala yung babae. Walang hiya kasi yung matanda na yun. Biglang sumulpot. So paano na ito? Ano nang gagawin ko? Wala din si Miss Lilith. Tumakbo. Walang hiya yung matanda na yun. Saan kaya siya pumunta? Miss Lilith, huwag ka na magtago. Kung nasaan ka man ngayon. Wala na mga idol. Nasira yung plano natin. Nasira yung plano natin na puntahan yung bahay niya. Eh, nandito, hinabol pala siya ng matanda. Uy. Mga uwak. Sabi ko na nga ba, may mga aswang. Kahit araw ngayon, patay, hinabol yung babae. Kawawa naman. Huwag ka mag-alala, Miss Lilith. Tutulungan kita kapag makita kita ngayon. Pasensya na, hindi kita talaga naabutan eh. Nagtago ka pa naman. So yun mga idol, hindi ko inasahan to na makikita natin si Miss Lilith dito. Kaya pala may narinig ako kanina humingi ng tulong siya pala yun, hinabol ang matanda. Hinatake pa ako ng matanda. Kaya pa, palipat-lipat na ng bahay mga idol, kahit saan ko siya doon, pinatira. Mga 3 beses na pinaglipatan namin ng bahay niya para lang siya masafety. Pero ay, hindi pala siya masafety kasi binabalik-balikan pa rin. Hindi kaya eh. Hala. Oo nga mga idol. Baka buntis nga si Lilith. Baka yung hinahabol ng matanda, yung baby niya. Sabi ko na nga ba eh.
Yan, sa lahat ng mga viewers natin ha. Ayan, paki-comment naman po. Kasi nagtataka din ako bakit hinahabol na si Miss Lilit. Siguro matagal na siyang buntis. Yan, gusto sigurong kunin ng matanda yung anak niya, ano niya. Kaya pala, tama, sakto. Buntis si Miss Lilit. Buntis siya. Kaya pala hinahabol siya ng matanda mga idol. Nawawala si Miss Lilit dito, nawawala siya. Dito ko siya nakita kanina mga idol, nakahiga. Nagtatago. Dito. Dito. So ngayon, nagtatago na siya. Kasi natakot. So wala na akong magagawa mga idol, no? Yung matanda talaga yung dahilan nito. Inaswang ba? Inaswang siya. So ayun mga idol, hindi ko inaasahan to ha. Talagang ngayon ko lang napagtanto na talagang buntis si Miss Lilit kasi hinahabol pa rin siya ng matanda kahit saan siya tumira. Kasi buntis siya. At hindi ko alam kung anong relasyon niya dun sa matanda. Bakit galit na galit siya? Gusto siguro kukunin yung bata ba? Ayan, so sa lahat ng mga viewers natin, alam ko marami nakarelate dito kasi marami na kasing inaswang, no? May naniniwala naman at meron namang hindi. Pero sa lahat ng sa naka-experience ng ganitong sitwasyon, totoo ito, no? Na talagang yung mga gusto ng mga aswang, yung mga bagong buntis, no? Yung mga pitos pa lang ba? Hanapin ko muna yung matanda dito mga idol. Balik tayo dito. Hanapin ko muna dito. Dito. Ay. Oh. Oh. Uy. Ayan. Oh. Pati ako mga idol, hinihingal na. Hindi ko talaga inasahan to. So, hindi ko talaga inasahan to na ganito yung mangyayari. Nabigla ako ba? So ngayon, gusto ko lang ipaalam sa inyo na kaya pala sinundan si Miss Lilit yung babaeng kasi totoo talagang buntis siya. Gustong kunin yung bata ng aswang na matanda kahit araw ha.
So ngayon mga idol, hanapin ko muna yung matanda. No? Hanapin ko muna. Baka isipin nyo naman, hindi ko kayang hulihin yung matanda. No? Baka naman ibabash na naman ako sa mga viewers natin, no? Kasi daw hindi ko kayang hulihin kahit matanda. Kahit matanda yan, maliksi at napakadelikado, no? Hindi yan basta-basta. Dito kasi, dadaan naman ako dito. So ayan, napakatahimik na. Balikan natin doon mga idol, baka nandoon yung matanda na nagtatago lang sa mga gilid. Baka nandyan lang ba? Natakot. Talagang babae ang kanyang hinahanap eh. Kaya pala, gusto niya makakain ng ano, tao. Hanapin ko muna.